Lugaw, lugaw, lugaw. Lugaw! Lugaw!
Mga dala nyo?
Mga gamot po.
Oo.
Gamot ko po, maintenance.
Maintenance.
Ayos po, maganda po. Maganda po talaga ang serbisyo. Natutulungan po lahat ng mga may sakit, lahat po ng mga senior. Kaya mabuhay po si Sarah. Siya po yan, mabuting tao po. Number one po. Tsaka matulungin po.
Oh, hindi pa man daw siya tumatakbo sa, hindi pa naman siya pumapasok sa politiko, eh nagbibigay siya tulong.
Bibigay na po ng tulong.
Mm. Mm. Ano masasabi mo bilang residente ng Pasig sa darating na eleksyon?
Eh, sana po siya po ang ating ihalal. Dahil matulungin po siya. Marami pa po matutulungan. Baka pagka po naupo siya eh, para baka magbago pa po lahat.
Oh, ano ang gusto niyong mensahe kay Sara?
Ah, sana po, wag po siyang magbago.
Ah, ikwento ko lang, no, ah, wala pang mga eleksyon or what. Dati pa po tumutulong sa Barangay Kapasigan sila Ma'am Sarah at Boss Kurt. Ang buong Barangay Council ay nagpapasalamat kay Ma'am Sarah, syempre, at kay Boss Curlee Discaya. Ah,
Saint Gerard Charity Foundation, nagsimula ito noong twenty fifteen, pangunguna ni Ate Sarah Discaya, na noon pa man talagang uh, nagsisimula na tumulong. Ah, siyempre, maraming salamat kay Ate Sarah Discaya at siyempre ang Saint Gerard Charity Foundation na patuloy at uh, tuloy-tuloy na tumutulong sa amin dito sa lungsod ng Pasig.
Yung ginagawa namin na paggagawa ng medical missions, uh, pagbibigay ng financial uh, assistance at mga medical assistance, ayan eh, eh, oo, yan eh part ng public service which siguro in my own way na hindi namin naaalam na ginagawa na pala namin, parang public service na rin po yun.
Yung medical mission, we started uh, nung sometime in May. But uh, giving uh, meds, uh, wheelchair, financial, quad canes, uh, two years na namin ginagawa. Tsaka every twenty, mula twenty sixteen, namimigay na talaga kami ng mga financial assistance.
So matagal na po yung ginagawa. Hindi lang niyo po ginagawa ngayon.
Yes, matagal. Ay, hindi po. <laughs> Yes. The medical as- me- mission, kasi ang hirap niyang i-set up. Uh, ngayon lang namin May nagawa. Pero we've been doing like bloodletting for the past two, three years na. Pero yung pamimigay namin ng financial uh, assistance since twenty sixteen, namimigay na po kami. Siyempre, sisimulan natin kung, kung, kung palarin tayo na, na maupo.
Sana po siya po ang ating ihalal dahil matulungin po siya.
Siyempre, yung umpisahan natin yung Smart City pro- program natin. Ah, kasi ang plans natin is to have smart hospitals, smart uh, school, homes, smart schools. Ah, kasi baka mamaya may pilosopo dyan, sabihin globe naman ang gusto nila. O sige, kung gusto niyo ng globe, go! Yes. Ah, ang meaning, ang meaning ng smart cities, everything up. Siguro kasi sa sobrang liit na rin ng mga lupa natin dito, we want everyone to be have their own uh, home, something to call their own. Ah, siguro pataas kasi hindi na pwede yung ah, yung two floors lang. It's a waste of uh, space.
Land space.
Oo, so better if we build up, build up.
Mataas lahat.
Ah, kasi ah, ngayon wala pang ah, natatayong housing project. So yan ang magiging isa sa mga priority natin. Yung smart hospital, syempre nakita namin yung situation dito. Ah, na minsan sa E R pa lang, minsan na inabot ng three days to one week na nasa monoblock lang ang ah, mga pasyente.
Opo.
So let's build a bigger hospital uh, for us to be able to accommodate. And siguro uh, i, i- ah, ano, ayusin natin yung hospital kasi may mga rooms din doon na hindi na nagagamit dahil hindi siya na-maintain. Ah, syempre, ang ah, programa natin, ah, ang sabi na nga namin la, yesterday, noong umiikot kami, ang priority natin is the senior citizens, ah, yung mga P W D, isa sa mga ah, programs namin, namin yan. For senior citizens, gusto namin na yung mga bedridden or kaya talagang hirap ng mga P W I, mga ah, seniors na ah, lumabas, gusto natin maihatid yung mga gamot sa kanila. Alam ko other cities are doing this, so why can't Pasig City do this for them?
Ah, malawak po na itutulong namin. So parang masaya po ang puso namin sa pagtulong at katunayan, lahat ng mga nagsasadya sa amin na, "Sir, baka pwedeng idagdag niyo po ito, ma'am, sir." Ah, basta magandang idea. Tinatanggap po namin lahat ng mga magagandang idea na makakabuti sa kapwa. Kaya patuloy na po namin dinadagdag at ah, kung ano pang idea pa ng iba na makakatulong sa kapwa, tuloy-tuloy po, wina-welcome po namin yon.